Actually, bago pa yung hearing kanina, may mga bulong-bulungan na naman na, 'di ba? I think tinuwit mo rin 'to eh, no? Mukhang uh, isa sa mga ituturo dito sa hearing kanina, si Senator Chiz. Tama ba?
Yes, I posted that yesterday, pero yung kaninang umaga, may balita na baka idamay nila si Senator Bam or si Senator Risa, yung mga quote-unquote good governance na politicians, no? Pero hindi naman nangyari.
Talaga?
Ang naging surprise, surprise, si Nancy Binay na damay.
Oo nga, medyo, medyo hindi ko, sabi ko ba't napunta si Nancy Binay dito?
Surprising talaga yon. Pero if you're asking why um, may ganon, no? Meron kasing mga sources that say there are two actors here, no? Ako na nag nagpe-present itong sasabihin ko sa iyo, Christian, no? There are two scripts. Let's be real. Let's be honest. May script yung admin. Hindi naman pwedeng D D S lang ang may script, no? Pupunta na tayo there in a while.
Yeah.
I'm sure tatanungin mo ako about that.
Mm.
Both have scripts. Um, ang tanong lang, sino yung mas complete? Sino yung mas honest? So far, mas complete and honest yung sa administration. But, meron ding quote-unquote na sources who are saying they're trying to paint everyone as corrupt. Because if everyone is if everyone is corrupt, no one is corrupt.
Ang ano,
Parang yung medyo Joel Villanueva, Alan Peter logic, no? Medyo papunta tayo dun, yes, na lahat naman yan.
lahat naman.
So to lessen the guilt of the people being named, ilahat na lang.
Yun nga. Kaya nga obvious din eh. Kaya lumalabas na ano, parang may effort din na guluhin, no? Hindi ko sinasabi na ano, ito yung nangyayari na ngayon. Kaya importante rito yung handling ni ano eh, ni uh, Senator Ping Lacson ng Blue Ribbon Committee uh, investigation. Napaka-importante, no? Kasi makikita mo yung, I'm using the word tension in the sense na push and pull, no? Par- parang merong uh, paghatak toward one direction and then toward the other direction. Okay, kaya importante rito yung ano, yung handling ni Senator Ping and of course nung uh, leadership ng Senado sa pangunguna ni uh, Senate President Tito Sotto. Okay, so ito yung si Zaldy Co nabanggit na eh, no? So uh, tingin ko ang common denominator to dito so far yung kay Zaldy Co. At uh, medyo mahirap i-deny itong lahat ng allegations kay Zaldy Co dahil pinag-uusapan dito gabundok na salapi, no? Quite literally, na di umano napupunta kay Zaldy Co. And of course, merong freezing ng kanyang air assets, uh, assets recently. Talaga napaka-obscene ng display of wealth nitong pamilya na ito, no? Okay, puntahan natin itong isang testigo naman kanina. At ang nag-present dito, kala ko parang korte, no?
<laughs> Direct examination yung dating kanina eh. Oh, nag-present naman itong si Senator uh, Marcoleta, di ba?
<laughs>
Okay. At pinayagan naman in fairness ni uh, Senator Ping Lacson. Pero what do you think of this testimony by uh, Orly Guteza? Ayan. Di ba meron pang ano eh, uh, medyo dramatic effect, ano? Tinawag, parang sa ano eh, sa tawag sa pelikula eh, no? Sa mga ano, parang pang Netflix eh. Hindi, yung, yung dating lang, no? Yung biglang lalabas from the gallery tapos uupo. Okay. What do you think of this?
Gulatan din kasi, 'di ba? Gulatan talaga 'yan. Um, what I can see from Senate insiders is that uh, even S P Tito Sotto was surprised um, at Senator Ping allowing that witness to to proceed. Si Senator Ping, to be fair talaga, kaya sobrang tapang niyan, wala siyang pakialam.
Yeah.
Kasi talagang never siya naka-receive ng pork barrel.
Mm.
Never siya naka-receive ng mga allocables. Never niya ginamit yan. Ne- hindi siya naging proponent ever. So, sagasa mode talaga siya, as he said, because walang mauungkat na babalik sa sa kanya. So, inallow niya yan kasi ayaw nga naman din niya ma-accuse ng, ng bias. Kasi yun yung problema kay Marcoleta noon, na si Marcoleta naman, nung siya yung chair, bias. So, siya inallow niya. O sige, pakinggan natin, no? O ngayon, pinakinggan. In fairness, ano naman din, groundbreaking talagang, earth-shattering naman kung totoo, no?
Yeah.
Talagang maganda yung kwento or maganda yung revelations, pero ang concern ko kasi, alam mo, ang ang lawyers, sabihin nila man, kahit sabihin nila biased ako, no, uh, against Marcoleta or against his witness, porket witness niya, uh, witness niya yan, I cannot help but follow yung sinasabi ng Supreme Court or ng jurisprudence about how to um, appreciate witnesses. Sa mga abogado, so ang normal word dito, layman's word, decorum, behavior, demeanor, di ba?
Mm.
Pero sa jurisprudence, ang sinasabi sa uh, mga lawyers, lalo na sa regional trial courts, sa mga trial courts, we have to assess the deportment. Deportment is the totality of the demeanor, the manner, the manner, the decorum, the behavior, the posture, the voice, the eyes, the sweat.
Mm.
It is the totality, deportment. And parang yung deportment ng witness in relation with the deportment of Marcoleta na parang may coaching. Kasi punta muna tayo kay Senator Marcoleta because uh, hindi pwedeng hindi pag-usapan, witness niya yon. Meron siyang draft affidavit, one, na hawak daw at sabi niya, okay, nagtutugma yung draft na binigay mo dito sa affidavit mo na sinign mo ngayon.
Mm.
Ang question kasi ng mga senators to, medyo politika tayo ng onte, Bakit hindi nabibigyan lagi yung kapwa Blue Ribbon member ng mga affidavits na meron si Marcoleta?
Ng kopya.
Kasi yung kay Bernardo, kaya pawis na pawis yung ibang senador kahapon, kagabi pa lang, nabibigay na yan, nasa-circulate na yung affidavit na hawak ng chair na si Senator Ping because he's fair. Si Marcoleta, pangalawang beses na niya to unfair kasi si Discaya, hindi niya dinistribute yung affidavit weeks ago na meron na siya of the Discaya.
Yeah.
Sabi niya, kulang ng time, et cetera. Baka yun na naman yung palusot niya. Okay, outside of politics, how did Marcoleta and the witness behave during the hearing? Parang yung witness kanina, kino-coach ni, ni Marcoleta, nakalimutan mo yung paragraph twenty. Huwag ka nang magsalita, huwag ka nang mag-adlib.
Oo.
Basahin mo na lang yung affidavit mo. In-skip mo yung paragraph twenty. And, and people can review the, the live, no?
Pero pero in fairness ano, Attorney Jess 'no, ganun din naman yung ano, eh, napansin ko rin may binabanggit mo kanina, pero ganun din naman if I'm not mistaken yung kay Henry. Nung binabasa niya 'di ba yung affidavit, sinabi sinabihan din siya ni Senator Ping, "Basahin mo na lang yung ano, yung sinabi mo diyan, sa affidavit."
Yes. To be fair, kaya nga sabi ko kanina, di ba, both sides have scripts. So, ang tanong lang dito, sino ang mas nagsasabi ng complete, sino ang mas nagsasabi ng totoo? Ang concern kasi, yung kay Bernardo, believe, alam mo bakit mas believable si Usec Bernardo? Kasi nasa mataas na posisyon siya. Talagang mas may ties siya na pwede niyang uh, to be credibly believed na may power siya to talk to senators or congressmen to be involved in that kind of scene, no? Ito naman kasi yung security consultant. So, one, ang question, security consultant ba siya kasi dinideny yan ng, ng staff or ng, ng employee records ng house. Naglabas ang house ng, ng denial. But second, ito na yung pinaka-important, no? We just came out two hours ago or an hour and a half ago. Yung lawyer na nag-notarize ng affidavit ni Orly denies and disowns notarizing the affidavit.
Mm.
Ginamit lang daw yung pangalan niya, yung notarial commission number, at finake yung signature. So, if the notary is fake, or if the notary was falsified, hindi totoong ninotarize nitong certain notary, is the affidavit itself fake? So, it puts that into question. Yung kay kana Alcantara kasi, yung kana, kana Bryce, walang ganong tanong. By the way, we have to note, kay Alice Guo, naging important issue din ang notary. That's why notarization is an important step because yung personal na pagpunta mo para ipanotarize yung affidavit mo or kung ano man yung ipapanotarize mo is an important step in ensuring yung genuineness or authenticity na talagang in-execute mo yung affidavit na yon.
Yeah.
So, Yung kay Alice Guo may question na, oh, eh hindi mo naman personally napuntahan, gano'n, na-question din yung notary public noon, medyo napaiyak yung notary public noon. Ito naman, yung notary public, ang defense niya, siya na mismo volunteer nagsabi, no, nagsulat siya ng letter to A B S C B N and other news outlets na don't use pictures of the affidavit because yung, yung pirma ko dyan, tsaka yung notarial commission at yung stamp ng notary dyan, hindi ako yan, fake yan. So, malaking ano yon, malaking bagay yon for the admission, admissibility, and the, the credibility of the affidavit, because if fake yung notarization, what else is fake about the whole affidavit, yung kwento sa, sa affidavit? So, yun yung concerns ko aside sa coaching or aside sa department ng Marcoleta, na which we can say as well for, for Alcantara.
Mm.
Uh, I'll give, I'll give everyone that. Aminado tayo, they all have scripts. But the script of Marcoleta and his witness seems more questionable. Of, from an objective lens to ah, I'm stripping myself of all biases. You, you can ask me, try to ask me, kahit paano ko isipin, based on everything that has been revealed, mas questionable yung, yung second witness.
And, um, I'm curious at how the D O J would, uh, appreciate, uh, the totality of the testimony, and of course, given or in light of this, uh, problem raised regarding the notary, di ba? Kasi nga, napakalaking bagay nito. Isa sa mga napansin ko kanina, ito sa akin, <laughs> wala akong pakialam dito, no? Binabanatan ko lahat yan eh, dito sa programa, no? Kasi ang argument ko nga rito, hindi pwedeng hindi alam ni Speaker Romualdez yung mga pinaggagawa nitong si Zaldy Co as A P R O chair, di ba? Kumbaga, wag tayo magtanga-tanga, no, magbulag-bulagan doon. Speaker, hindi pwedeng hindi mo alam yung ginagawa ng Appropriations Committee mo. Chair, lalo kung, uh, sobrang dambuhala na yung mga insertions, di ba? Either, alam niyo na yung sinabi ko dyan, eh, no? Either tanga ka or kasabwat ka, di ba? Ang sakit naman ng options na yun, hindi ba? Pero sa akin, napaka-importante, kung meron mang pangungumisyon dito yung speaker, eh magkaroon talaga ng credible witness na makapagtuturo. Importante yon. And I think parang yun yung target kanina, eh, di ba? Uh, yun ang pinupush. Eh. Ito, merong isang dating ano, nagtrabaho kay Zaldy Co. Ito, nakita niya, kasama siya sa nag-deliver. Meron pa siyang binabanggit na group chat, eh, no? Isang napansin ko lang kanina, doon sa pagdinig, <laughs> bigla naging masigasig si Bato, eh, no? Dito sa <laughs> paglabas ni ano eh, ni uh, Orly Guteza. Ibang-iba yung demeanor ni Bato, eh, no? Meron pa mga side comments sa akala ko nasa bulagaan tayo, eh. Ay, sorry, pasintabi sa bulagaan. No? Sorry po, I didn't mean to offend you. Pero yung parang ano siya, yung mga hirit, eh, no? Oh, yan ang Marines, di ba? Yung mga ganon. Dahil uh, hindi na raw niya kailangan yung ano, hindi na raw niya kailangan yung protection, et cetera, et cetera.
Kumbaga sa akin naman, medyo ano naman, medyo i-temper naman ng konti mga ganong reactions dahil nasa Senado pa rin naman kayo, no? So, yun nga, tingnan natin kung ano ba yung ano, kung gaano ba ka-credible yung mga sinasabi. Kasi kung totoo yung mga sinasabi ni Orly Guteza, eh, talaga nakakagulat ito, no? Grabe.
Yes.
Ilang, il-, ilang maleta.
Ang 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 isa
Inisip ko, kasya ba yun sa ilang sasakyan? Ilang maleta yung binabanggit dito? forty-six yata, no?
forty-six.
forty-six luggage, pieces of luggage.
Oo. 'Di ba si Alcantara at saka si Bryce ang kwento parang twenty suitcases or luggages, no? Um, naging parang five or six cars. If I recall correctly, ah, seven vans nung isang ano.
Seven. Seven vans. Seven vans.
So ito, there should be more than ten, if not fifteen vans, kasi forty-six.
Hmm. Hmm.
So, at ang tanong mo, Christian, how credible? To be more credible, kasi nga nasira siya dito sa notary niya, no? Sa pag-notarize. Kung gusto niya talagang patunayan yung sinasabi niya, we need to get the C C T V footages of, let's say, Forbes or yung McKinley na may pumapasok na convoy na ten to fifteen vehicles.
Oo.
That's one, no? Second, I think we need more names ng mga tao ni Speaker. Kung totoo kasi yung kwento niya, ang pwede lang niya ikwento yung side ni Zaldy Co kasi security consultant siya, hired, sabi niya, ni Zaldy Co.
Oo.
Tapos may Paul, tsaka si Mark. E tao din ni Zaldy Co yon. So ang tanong, sino ang tao ni Speaker naka-level ni Paul at Mark or naka-level ni Orly at yun yung sila yung nagbigayan? Because hindi naman niya sinabi na binigay niya mismo kay Speaker. Sinabi lang niya, binigay, drinop off nila sa bahay, uh, allegedly, sino nag-ano? Sino nag-receive? Sino nagbukas ng, ng gate? Sino ang kumuha ng briefcase physically, et cetera.
At, at attorney, sa akin naman, baka naman ayun, ah, ito lang ah, ano lang, nagkakaroon tayo ng parang ano, mental exercise dito. Baka naman beyond his pay grade din yun. Kasi kung ano ka eh, security aide, paano mo naman makikilala yung tao na pinagde-deliveran? Di ba? Siguro makikita mo pag pinakita sa yung picture, ay, siya yon, di ba? Pero to know yung names, di ba, et cetera, et cetera. Yun naman ang inisip ko kanina.
Correct, correct. Kaya dapat ipatawag si Paul tsaka si Mark. Kasi baka sila yung
Yung dalawa, si John Paul Estrada at saka si Mark Tecsay.
Yes. Ang alam ko, si John Paul Estrada, naging ninong niya kasi si Zaldy Co.
Oo, yung dalawa.
So dapat siya mapatawag kasi si Zaldy Co will never return home.
Mm.
Yun ang balita ko. Yun ang alam ko. He will never return to the Philippines unless hindi si Sara presidente sa twenty twenty-eight. Kung presidente si Sara sa twenty twenty-eight, mas lalong hindi siya uuwi.
<chuckles>